Hi, mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Russell. Ang tanong niya ay, ilang taon po kayo nung kahiligan nyo sa pag-aanuhan? So, hindi pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman ko ang aking sagot? Please keep on watching para bagyan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ilang taon nga ba ako noon? Ang sagot ko ay 19, 20, 21. At hanggang ngayon naman, sino bang may sabi sa inyong nawala na yung hilig ko sa ganyan? So hanggang ngayon na malapit na akong mag-40. Ang hilig naman sa ganyan ay hindi nawawala. Minsan, hindi mo lang nararamdaman pero nandun pa rin yun. So sana sagot ko ng tamang ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.